Natuklasan kamakailan ng mga mananaliksik mula sa MIT na ang 7 minuto ng isang partikular na paraan ng pahinga ay nagdudulot ng parehong epektong paglilinis sa mga selula ng utak na katulad ng nakukuha mula sa 3 araw na pag-ayuno na tubig lamang ang iniinom. Sa susunod na 12 minuto, ipapakita ko sa iyo ang autophagy breath na ginagamit ng mga mongheng Tibetan upang mapanatili ang kanilang matalas na pag-isip hanggang sa kanilang edad na 90. At sa wakas, ay naunawaan ng mga neuroscientist kung bakit ito epektibo sa antas ng molekular. Marami ang naniniwala na ang pag-aayuno ay tungkol lamang sa pagbabawas ng pagkain. Ngunit ang pananaliksik na nagwagi ng Nobel Prize noong 2016 ay nagsiwalat ng tunay na mekanismo nito. Ito ay ang pag-activate ng autophagy, ang sistema ng sariling paglilinis ng ating mga selula. Ang hindi pa nalalaman ng marami ay ang iyong pahinga ay may kakayahang kontrolin ang parehong mga metabolic switch na ginagamit sa pag-ayuno, at ito ay nagbabago ang lahat. Naramdaman mo na ito, ang paglabong isip sa hapon, ang mabagal na pag-isip, at ang pakiramdam na hindi na kasing talas ng dati ang iyong isipan. Nasubukan mo na ang intermittent fasting, keto, at mga nootropic. Ngunit may natuklasan ang mga mananaliksik sa Harvard na nakakagulat. Maari mong simulan ang autophagy sa iyong utak nang hindi binabago ang iyong kinakain sa pamamagitan lamang ng pagbabago sa paraan ng iyong pahinga. Ang ibabahagi ko ay nagmula sa 2,000 taong gulang na paraan ng pahinga ng mga Tibetan na tinatawag na Tumo na pinatunayan ng modernong agham ng mahabang buhay noong 2023. Hindi ito meditasyon. Hindi rin ito hyperventilation. Ito ay isang tiyak na paraan ng pahinga na nagpapalit sa metabolismo ng iyong mga selula mula sa growth mode patungo sa cleanup mode sa loob lamang ng 7 minuto. Ang epidemya ng pagtanda ng selula ay tahimik. Ngunit ang mga epekto nito ay hindi. Pagsapit ng edad na 40, ang natural na kakayahan ng iyong utak para sa autophagy ay bumababa ng 50%. Mas mabilis kang nakakaipon ng mga dumi sa selula kaysa sa kaya mong linisin. Mga proteinang hindi maayos ang pagkakabuo.
mga sirang mitokondria, at mga oxidized na lipid. Ang mga ito ay parang nakalalasong basura na bumabara sa iyong mga neuron. Ito ang bitag na metabolismo sa modernong buhay. Ang patuloy na pagkain, talamak na stress, at mababaw na pahinga ay nagpapanatili sa iyong mga selula na nakakulong sa more dominant growth mode. Ang pangkat ng tagalinis. Ang proseso ng autophagy ay hindi kailanman na-activate. Ang tiyak na epekto nito sa utak ay ang nararanasan mo bilang paghina ng pag-isip, mga problema sa memorya, patuloy na paglabo ng isip, at ang takot sa posibleng pagkakaroon ng mga sakit na neurodegenerative sa hinaharap. Malamang ay nasubukan mo na ang tradisyonal na pag-ayuno, ang matinding pagkagutom, ang pagkaantala sa iyong pamumuhay, at ang adaptasyon ng metabolismo na ginagawa itong isang patuloy na pakikibaka. Ang pagsunod dito ay kalaban ng pagiging tuloy-tuloy. Ito ang hindi napansin ng mga mananaliksik sa mahabang buhay hanggang 2021. Paano kung hindi mo kailangang huminto sa pagkain upang simulan ang autophagy? Paano kung kailangan mo lang baguhin ang ratio ng iyong oxygen at carbon dioxide? Sa nagyeyelong kabundukan ng Himalayas noong ika-11 siglo, binuo ng mga mongheng Tibetan ang isang kasanayan na tinatawag na tumo, ang pahinga ng panloob na apoy. Sinasabi sa kanilang mga sinaunang kasulatan ang tungkol sa pagsunog ng dumi mula sa loob. Ngayon mayroon na tayong interpretasyon nito. Inilalarawan nila ang pag-activate ng autophagy. Napanatili ng mga mongheng ito ang talas ng pag-isip at pisikal na lakas hanggang sa kanilang katandaan. At ginawa nila ito hindi sa pamamagitan ng dieta, kundi sa pamamagitan ng pahinga. Ang koneksyon nito sa modernong pagpapatunay ay kung saan ito nagiging hindi matatawaran. Ang Nobel Prize sa Physiology noong 2016 ay iginawad kay Yoshinori Ohsumi para sa kanyang pagtuklas sa mismong mekanismo ng autophagy, ang sariling pagkain ng selula para sa pagpapanibago. Pagkatapos, noong 2019, isang pag-aral sa Netherlands tungkol sa Wim Hof Method ang nagpatunay na ang kontroladong pahinga ay maaring mag-activate ng AMPK pathway, ang pangunahing metabolic switch na nagtitrigger ng autophagy.
At noong 2023, kinumpirma ito ng pananaliksik mula sa Stanford. Ang kontroladong hipoksia mula sa partikular na pagpigil sa hininga ay ginagaya ang metabolic signature ng pag-ayuno. Tumaas na ketones, na-activate ng mga autophagy gene, at napigil ang mTOR. Ang mekanismo ay simple. Ang pagtaas na CO2 tolerance dahil sa pahinga kasama na paulit-ulit na hipoksia ay nagbibigay na senyales na kontroladong stress sa selula. Ito ay binibigyang kahulugan ng iyong mga selula bilang isang sitwasyon ng kakulangan sa sustansya. Ito ang nagpapalit ng metabolic switch mula sa mTOR-driven na paglago patungo sa AMPK-driven na paglilinis. Sinisimulan ng iyong katawan ang mga protocol nito para sa pagpapanibago ng selula. Hindi alam ng mga monghe ang tungkol sa mTOR o AMPK. Ngunit natuklasan nila ang isang bagay na napatunayan lamang ng mga siyentipiko 3 taon na ang nakalipas. Mas kinokontrol ng iyong hininga ang edad ng iyong selula kaysa sa iyong dieta. Ito ang autophagy breath, isang 7 minutong pag-ayuno para sa selula. Unang yugto, paghahanda sa metabolismo. Minuto 1 hanggang 2. Umupo ng tuwid ang iyong likod. Hindi ito para lamang sa tamang postura. Ino-optimize nito ang vagal tone para sa mahalagang pagbabago tungo sa parasympathetic state. Maglaan ng sandali upang pansinin ang iyong karaniwang pahinga. Karamihan sa mga tao ay palaging labis huminga na nagpapanatili sa kanilang mga selula sa growth mode. Gusto kong ipakilala sa iyo ang konseptong air hunger o pagkagutom sa hangin. Maglabas ng buong hininga at pigilin ito hanggat komportable, pansinin ang pagnanais na huminga. Ang pakiramdam na iyon ang iyong batayan ng metabolic flexibility. Ito ang susi. Ikalawang yugto. Ang 5,5,10 Autophagy Cycle. Minuto 3 hanggang 6. Ngayon, sisimulan natin ang pangunahing paraan. Dahan-dahang huminga papasok sa ilong sa loob ng limang bilang. Gawin itong isang malalim na pahinga gamit ang diaphragm na pumupuno sa iyong mga baga. Pigilin ang hiningang iyon sa loob ng limang bilang. Dito nangyayari ang mahika. Tumaas ang CO2.
na nagpapabuti sa paghahatid ng oxygen sa iyong mga tissue sa pamamagitan ng Bohr effect. Sinisimulan ng iyong mga selula na maramdaman ang pagbabago sa metabolismo. Ngayon, dahan-dahang maglabas ng hininga sa ilong sa loob ng 10 bilang. Gawin itong kontrolado. Siguraduhin ganap mong nailabas ang hangin sa iyong mga baga. Ang pinahabang paglabas ng hininga na ito ay nagpapataas ng pagpapanatili ng CO2 at ito ang pangunahing nagtitrigger sa pag-activate ng AMPK. Narito ang siyensya sa likod nito. Ang pinahabang paglabas na hininga kasama na pagpigil nito ay lumilikha na isang estado na panandaliang kontroladong hipoksia. Binibigyang kahulugan ito na iyong mga selula na katulad na sa isang estado na pag-ayuno. Ina-activate nito ang mga pangunahing autophagy gene ULK1, ATG7, BECN1. Ang 5,5,10 ratio ay lumilikhang pinakamainam na pagsasanay sa pagtitiis ng CO2 habang pinapanatili ang kaligtasan at itinutulak ang iyong nervous system sa pangingibabaw ng parasympathetic. Ulitin ang cycle na ito ng 10 hanggang 12 beses. Tatagal ito ng humigit kumulang 3 hanggang 4 na minuto. Ikatlong yugto, ang Ketone Spike Protocol. Minuto 7. Pagkatapos nga iyong huling 10 bilang na paglabas na hininga. Sa halip na huminga papasok, pigilin mo ang iyong hininga. Pigilin ito hanggat kaya mo ng comfortable na naglalayong umabot ng 30 hanggang 60 segundo. Ito ang pinakamalakas na trigger. Malinaw ang siyensya. Ang pagpigil sa hininga pagkatapos ng isang buong paglabas nito ay pinakamalakas na ginagaya ang estadong pag-ayuno. Ipinapakita ng mga pag-aral na maaring tumaas ang ketones sa dugo sa loob ng ilang minuto, napipigilan ang mTOR at nag-activate ang nga autophagy gene. Mararamdaman mo ang pagkagutom sa hangin, marahil ay bahagyang hindi komportable, at kadalasan ay isang alon ng init. Ito ang senyales ng pagbabago sa metabolismo. Kapag kailangan mo ng huminga, huminga papasok ng dahan-dahan at kontrolado. Huwag humingal. Ulitin ang pinahabang pagpigil na ito ng 2 hanggang 3 beses.
Mahahalagang paalala, huwag kailanman pilitin hanggang sa punto ng matinding sakit o pagkasindak. Unti-unting sanayin ang iyong pagtitiis sa CO2. Normal ang bahagyang pangingilig o init. Ito ay ang pagbabago sa metabolismo, hindi hyperventilation. Para sa pinakamataas na pag-activate ng autophagy, gawin ito habang nag-ayuno. Mas mainam sa umaga o hindi bababa sa 3 oras pagkatapos kumain. Kung ikaw ay buntis, may epilepsy, malubhang kondisyon sa puso, o panic disorder, ang pamamaraang ito ay hindi para sa iyo. Tandaan, ang pakiramdam ng pagkagutom sa hangin ang layunin. Nagpapahiwatig ito ng pagbabago sa metabolismo, hindi ng kakulangan sa oksigen. Kung nahihilo ka, masyadong mabilis ang iyong pahinga, pabagalin ang bilis at mag-focus sa pagpapahaba ng paglabas ng hininga. Ang maepekto ay hindi banayad. Sa loob ng 5 hanggang 10 minuto, mapapansin mo ang kalinawan ng isip habang ang mga ketone ay tumatawid sa blood-brain barrier. Mararamdaman mo ang isang banayad na pagbabago sa enerhiya, hindi ang uri na nakakakaba, kundi isang malinis at alertong kalinawan mula sa pinabuting kahusayan ng mitokondria. Ang senyales ng gutom ay madalas na nababawasan dahil sa pagsugpo ng ghrelin mula sa pag-activate ng AMPK, at malamang ay makakaramdam ka ng bahagyang init sa katawan. Thermogenesis mula sa pagbabago ng metabolismo. Ngunit ang tunay na transformasyon ay nagmumula sa 21 araw na cellular reset protocol. Gawin ang pamamaraang ito isang beses sa isang araw. Mas mabuti habang nag-ayuno. Pinapalakas nito ang autophagy ng 3 hanggang 4 na beses sa unang linggo. Sinisimulan ng iyong nga selula na kilalanin ang senyales ng pag-ayuno at tumataas ang iyong nga autophagy gain. Sa ikalawang linggo, bumibilis ang mitochondrial biogenesis at mapapansin mo ang pagbuti sa iyong paglabo ng isip. Sa ikatlong linggo, makakamit mo ang tuloy-tuloy na pag-activate ng autophagy. Ipinapakita ng mga pag-aral na ito ang minimum na oras para sa adaptasyon ng metabolismo na humahantong sa isang 15 hanggang 20% na nasusukat na pagtaas sa kahusayan ng autophagy. Ang mga pangmatagalang benepisyo na sinusuportahan ng pananaliksik ay malalim. Pagpapabuti ng pag-iisip, pinabuting memorya, at bilis ng pagproseso habang nililinis ng autophagy ang mga dumi sa neuron. Proteksyon sa neuron. Nabawasan ang mga panganib para sa Alzheimer's at Parkinson's sa pamamagitan ng pag-alis ng mga sirang protina. Metabolic flexibility. Nagiging mas madali ang pag-ayuno. Nagiging matatag ang enerhiya. Nababawasan ang mga pagnanasa. Pagbabalik ng edad ng selula. Selula, ang tuloy-tuloy na pag-activate ng autophagy ay ipinakita na nagpapabuti sa mga marker ng biological na edad. Ina-activate mo ang parehong mga landas ng mahabang buhay tulad na caloric restriction na sa mga modelo na hayop ay nangangahulugan ng 30% na pagpapahaba ng buhay. Ito ang hindi ko sinabi sa iyo sa simula. Hindi lamang nililinis ng pamamaraang ito ang iyong mga selula. Nang pag-aralan ng mga mananaliksik na Hapones, ang mga mongheng Tibetan na gumagawa ng pahingang ito, may natuklasan silang pambihira. Hindi lamang tinatanggal ng autophagy ang mga sirang protina, piling pinapanatili at pinalalakas nito ang mga neural pathway na naugnay sa intensyon at focus. Ang iyong utak ay literal na nagiging kung ano ang iyong pinagtutuunan ng pansin sa panahon ng paglilinis ng selula. Ginamit ito ng mga monghe sa kanilang mga kasanayan sa manifestation. Naunawaan nila na kapag ang iyong mga selula ay nasa renewal mode, ang iyong kamalayan ay may pinakamataas na plasticity. Tinatawag itong neuroplasticity ng agham sa panahon ng pagbabago ng metabolismo. Tinawag ito nga sinauna na pag-ayuno ng isip tungo sa isang bagong katotohanan. Parehong mekanismo, magkaibang wika. Hindi mo lang nililinis ang iyong utak, nire-rewire mo kung aling mga pag-iisip ang mananatili pagkatapos ng paglilinis. Ngayon ay mayroon ka ng 2,000 taong gulang na pamamaraan na pinatunayan ng agham na nanalo Nobel Prize. 7 minuto. Walang kinakailangang pag-ayuno, walang suplemento, ikaw lang, ang iyong hininga, at ang katalinuhan ng iyong mga selula. Gawin ito isang beses bukas ng umaga nang walang laman ang tiyan.
Pansinin ang kalinawan. Pagkatapos ay gawin ito sa loob ng 21 araw at panoorin ang pagkawala ng iyong paglabo ng isip, ang pagbabalik ng talas ng iyong pag-isip, at ang pagsisimula ng pagbabalik ng iyong biological na edad. Ang autophagy ay hindi isang teorya. Ito ang nakapaloob na sistema ng pagpapanibago ng iyong mga selula. At natutunan mo lang kung paano ito ay activate sa pamamagitan ng pahinga. Tama ang mga monghe, pinapatunayan ito ng agham. Ngayon, gamitin mo na.